<laughs> Buraho. Buraho. Slowly, slowly kasi. You put too much in your mouth. Jackie, what can you say about the lumpia and the bihon?
It's so nice.
It's nice, yes. Hello guys! Naa na sad mi ang inyong feeling vlogger nga gamay rag follower. For today's video is magluto ko og lumpia og plain nga bihon. Walay kuan, walay rekados, kuan ra. Lamas ra og kanang singan ani karne kay akong mga anak dili sila ganahan og carrots og unsay nga atong isa, atsal og kanang sibuyas dahon, dili sila ganahan ana kay dili daw sila ganahan mukaon na ng mga gulay-gulay. So, karon nag kuan pa ko, nag-wrap pa ko sa atong lumpia kay para unya inig magluto ko sa kuan sa bihon, idungan lang po nako og prito ang lumpia kay para inig dungan og para magdungan sila og luto, so dali ra mahuman og luto tapos diretso na kaon kay gipanggutom na mi kay gikan mi ng laag kay mga laagan lagi ni mga bataa, apil ang kuan inahan laagan. So mao tong nagdali-dali in taon mi og lukot-lukot ani, pero gamay ra ako ning gihimo, mga 8 ra ni kabuok kay kami ra man say mangaon para ra po ni karong adlaw, kay kung gusto na po mi mukaon sa sunod, muhimo na sa ko otro og lumpia. So ang akong kilay nga bawog, ayaw na ninyo pansina kay unsaon ta man, inana na gyud na, inborn na gyud ako na akong kilay nga Ginoo ko, naabot na sa akong mata nga grabe pagkabawog, bawog pa sa tanang bawog. So hapit na ni mahuman ang akong pagraping-raping ani sa atong lumpiang Shanghai, pero dili na siya lumpiang Shanghai siguro kay wa may carrots ani, kay unsa ba sa among kalaagan, nakalimot naman kog palit og carrots. So mao to akong gibutang ani kuan, spinach, kung sa ato pa alugbati, alugbati nga dili danlog mo muna siya, spinach ang tawag diri ah. Mura gyapon na siya alugbati, pero ang alugbati danlogon lang to siya, pero kaning spinach dili siya danlog, pero ang lasa niya mura pod og alugbati. Sumalita kay kog naong naka-make up pang giatay. So, human ako og kanang kuan, hapit na mahuman di ay. Hapit na mahuman og wrapping sa atong lumpia. Inya, inig human anig wrapping, ako na ning prituhon og magluto. Samtang gaprito po ko ani, magluto sa ta og kanang bihon nga plain nga bihon, kanang walay gulay-gulay nga bihon. So, noon sa ba niya akong anak, gidulit man akong naong nga ara ra ba nang batias akong naong ang kilay nga perting kabaw kayo. So, unsa ba? Unsa man akong ibot ko na ni istorya ani? So, hapit na siguro ni mahuman. Ya iya po kay kumukuan, no? Ya iya po kay kumuraping oy nga mura man kuanig kuan. Mura man sa kuanig gibitok og kanang sa pani. Kanang tinuyukan sa lumpia nga ara man kaya iya kaayo.
Napay ka nang magbutang og tubig. So mora to tuara na human na gyud sa wakas. Nakahimo ko og walo ka lumpia. Walo ka lumpia ha, pero hapit mag isa ka oras og lumiko ani. So nara, ready to eat na, naluto ko na ang tanan. Excited na sila. <coughs> So mga on na mi. Kasi try the one.
Which one?
You've eating that already. The bihon and the spring roll.
This.
Yeah.
This one?
You've been eating that all the time, bihon.
Yeah. This one or no?
Yes. Ah, grabeng lamon niya, oh. Paborito kayo niya ang bihon. Jackie po oh. Oh. Ganahan kay sila Filipino food. Use your hand.
It's so hot. Do you want to drink? Hello, guys.
Wow, look inside.
Crispy. Is it too hot? So what can you say about the lumpia?
Lumpia.
Spring roll lumpia. Filipino spring roll called lumpia.
Yummy. Why is Filipino food so delicious?
Yeah, because we are delicious.
That's a silly answer.
Ngano daw ang lami ang Filipino food? Siyempre, basta Pilipino lami gyud. Oh, banat og kaon si Jackie. Muna lang pinaka-paborito nga Pilipino nga pagkaon, ang pansit og bihon.
Pansit.
That's bihon. The pansit one is the egg noodles. The rice is, we called it bihon, the rice noodles.
Okay. These.
Yeah. Try the spring roll. Because I used to, the one I always always cook before is with the carrots. And today I put the, instead of carrot, I put the spinach on it. More healthier.
Okay.
Jackie, what can you say about the lumpia and the bihon?
It's nice.
It's nice, yes. Naa mi karon sa kuan karinderya sa kumbana. Diri ami nagluto para makatipid og kanang kuryente og gas sa dito sa balay.
Korean.
Sabi, let try it, no?
This.
My tummy hurts.
Is it hot?
Yeah, it's really hot.
Is it nice?
Yes.
Yeah.
Better, my tummy is better now.
Your tummy is better now.
Mine still hurts.
Why?
No.
Para sa iyo sila, the best gyud daw ang Pilipino nga pagkaon. Basta Pinoy lami. Say basta Pinoy lami. Nawa na na mga kagwang. Gi-plain na nako ang kuan bihon. Karne ra akong gisahog unya kanang mga kuan, mga lamas, dili sa ganahan og kanang butangan bitaw carrots o kanang atsal o isa pa ng isa sibuyas dahon, di sila ganahan. So karne ra og katong mga lamas ang akong gibutang. Jackie, nice?
Yeah.
Yes, say lami kaayo.
La, Anna.
<laughs> Kasi say lami kaayo.
Lami kaayo.
Where's Philia?
She's gone. She's dancing in the front, I think. She's dancing down there.
Tilawan po na ako niluto.
No.
Lami.
No, Mommy, you recorded to me.
Lumpia.
Does Balti tell me naughty?
Ano dito?
Yeah.
Yeah.
Matilda, Maldita.
Lami kaayo. Ang akong plain bihon. Walay sa akong gulay, karne ra ug mga lamas.
Good girl, good girl. I'm already full.
The best jud ang pagkain Pinoy. Ang pagkaon sa mga Pilipino. Pinakalami. Buraho. Slowly, slowly kasi. You put too much in your mouth.
I not put too much anymore.
Yeah. Kasi og banatan niya ang bihon. Paborito kay niya ang pansit.
I'm full.
Pansit gisado og pansit nga bihon. Don't do that.
I'm full.
Don't do that when you're eating. It's no good.
Oh,
No.
You full already.
Yeah.
Oh, eat your spring roll.
No, I'm too full.
Is it nice, Philia?
But I didn't even
Because you've been eating sweets, that's why.
I didn't even eat much sweets. All I had was
Philia, say lami kaayo.
Ay, grabe niyang kaon, no? Banat kaon.
Lami kaayo.
Sure.
I'm gonna come back when I'm hungry again.
Jackie. Yummy? Yes.
I'm gonna come back when I'm hungry again.
Lami, jud.
Bye. And I'm
So human namig kaon, nahurot intawon ang bihon og lumpiang Shanghai. Nahurot pod ang isda, ang nabilin ang gulay na lang. Ah, ang gulay wa nahurot og kaon.
I'm finished.
Ah, sinaw kayo ang kuan. Ating sinawang mga plato. Ang gulay wa nahurot. So mao to, guys, please subscribe ang among channel. Salamat kaayo.
Subscribe and like, please. Thank you.
Okay, bye.
Bye. I hope you enjoyed this video.
Hurot oy. Basta pagkaong Pinoy, hurot gyud pirmi, lami kaayo. Si lami kaayo.
Lami kaayo.